Kung ikaw ay narito ngayon at nanonood ng video na ito, ito ay dahil may napakabigat na mensahe ang mga anghel mong tagapangalaga para sa iyo. Ang iyong pangalan ay lumitaw sa gitna ng isang napakahalagang usapan, hindi sa walang dahilan, kundi dahil ikaw ay isang kislap na kaluluwa, isang tunay na hiyas na marami pa ang hindi lubos na nauunawaan. Sinusulsulan ng mga anghel na ang mga saloobin ng mga tao tungkol sa iyo ay hindi sa walang dahilan, ito ay dahil ikaw ay isang espesyal na tao, isang ilaw at isang positibong tao na sumusulong, ngunit hindi natutukoy ng lahat ng lubusan sa kanyang kabuuan. Karaniwan para sa ilang mga tao na makakaranas ng tunay na misteryo habang sinusubukang maunawaan kung paano posible na ang isang tao ay nagpapakita ng parehong malaking lakas at malalim na kakayahang magmahal ng sabay. Ang isang ito ay maaaring magdulot ng kalituhan, lalo na sa mga taong sanay na nakakakita ng kapangyarihan bilang katumbas ng katigasan at pag-ibig bilang isang palatandaan ng kahinaan. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin ang kakaibang kalikasan ng iyong esensya, na napapansin at pinahahalagahan sa isang dimensyon na lubos na labas sa pang-araw-araw, ang napakalawak na universo, kasama ang mga maraming galaksya, mga bituin na kumikislap sa langit, ay saksi sa iyong paglalakbay. Bukod dito, mayroon kang isang hindi mabilang na suporta, isang tunay na himpilan ng pangkalangitang proteksyon, binubuo ng mga anghel at mga arkanghel na palaging kasama mo, patnubayan at suportahan ang iyong paglalakbay. Sa harap ng mga kahirapan na natural na lumilitaw sa landas ng tao, tulad ng mga kritisismo na maaaring makapagpapababa, ang pag-aalinlangan na sumusubok na gibain ang lakas, at ang mga negatibong damdamin na layuning guluhin, ang mga kalangitang entidad ay naglalaro ng isang mahalagang papel sa pagbuo ng mga barikadang pangproteksyon sa paligid mo, lalo na kapag napagtanto nilang ang iyong integridad ay nasa panganib. Sila ay kumikilos bilang mga parola ng liwanag, binibigyang diin ang iyong mga kabutihan at kakayahan sa mga sandaling ang kawalan ng katiyakan sa iyong potensyal ay tila sumasaklaw sa iyong mga iniisip. Mahalaga na bigyang diin na sa pagpapalaganap ng pag-ibig at kasiyahan kung saan ka man magpunta, nananatiling buhay ang esensya ng iyong pagkatao sa alaala ng mga tao. Ikaw ay naaalala para sa iyong maluwag na pag-aalay, para sa pagiging matibay sa harap ng mga hadlang, at para sa isang kabutihang nananatiling matatag at patuloy. Ang kakayahan mong mag-iwan ng isang positibong tatak, kahit sa mga kalakhan na kalagayan, ay nagpapakita ng lalim ng iyong pagkatao at ang tunay na lawak ng iyong impluwensya. Tunay nga, hindi maikakaila na may mga individual sa mundo na may mga layunin na hindi lubos na malinis, mga taong nagtatago sa likod ng mga maskara ng kasinungalingan at panlilinlang. Gayunpaman, mahalaga na bigyang diin na ikaw, tiyak na hindi nabibilang sa grupong iyon.
Ang mensahe na ipinadadala sa iyo mula sa kabanata ng kalangitan ay hindi dumating ng sawala. Ito ay isang tanda na puno ng karunungan ng langit at higit na gabay, na may layuning tulungan kang lumubog sa pag-unawa sa iyong tunay na esensya at liwanagin ang landas na dapat tahakin ng iyong buhay. Ang gabay na ito ay nauugnay ng intrinsiko sa pangunahing layunin ng iyong pag-iral at sa takbo ng iyong kaluluwa sa buong panahon. Sa iyong paglalakbay, sa larangan ng propesyonal, sa pagitan ng mga kaibigan, o sa mga kontekstong panlipunan, madalas kang matagpuan sa ilalim ng mga ilaw ng entablado, sumasailalim sa mga paghuhusga at masusing mga pagmamasid. Hindi palaging ang pansin na ito ay maipapaliwanag o positibo. Sa katunayan, hindi lahat ng mga taong iyong nasalubong sa iyong landas ay nag-aalok ng papuri o nagpapakita ng pananampalataya sa iyong mga kakayahan. Sa maraming pagkakataon, kinaharap mo ang mga kritisismo at pag-aalinlangan, humaharap sa mga mapanlambot na tingin ng mga taong mas pinipili ang hindi maniwala kaysa magbigay ng suporta. Ang mensaheng iyong natatanggap mula sa espiritual na kabanata ay isang malakas at tuwirang paalala na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging matatag at matalino sa harap ng mga kilos at salita na nababalot ng galit, inggit o selos. Ito ay mga negatibong emosyon na, sa malungkot na palad, sumusulak sa kagubatan ng pandaigdigang lipunan, may kakayahang ilihis ka mula sa iyong landas at guluhin hindi lamang ang iyong paglalakbay tungo sa iyong mga layunin, kundi pati na rin ang kapanatagan na nananahan sa loob mo. Ang babalang ito ay naglalayong palakasin ang pangangailangan para sa patuloy na bantay at matalas na kamalayan sa mga negatibong enerhiya na umiikot sa iyong paligid na maaaring mapansing hindi sinasadya sa iyong buhay. Mahalaga na kilalanin na bagaman hindi natin kontrolado ang mga aksyon at damdamin ng iba, may kakayahan tayong pumili kung paano tayo magre-react sa mga ito. Kaya, hinihikayat ka ng mensahe na magtamo ng isang pananaw ng pagtitiis at pagsusuri na iiwasan ang kawalang malay na pagiging maaaring maging sanhi ng pagiging madaling maimpluwensyahan ng mga nakakapinsalang impluwensya na naglalayong pagpapalibing sa iyong kapayapaan sa loob at paglilihis sa iyo mula sa iyong tunay na landas. Mayroon kang espesyal na kalooban, ang kakayahang maunawaan ang higit pa sa kung ano ang kaagad na makikita sa pisikal na mata. Ang kahusayan na ito, bagaman mahalaga, ay maaari ring maging pinagmulan ng mga hindi pagkakaintindihan at kalituhan, lalo na kapag ang mga taong nasa paligid mo ay hindi makakita o hindi makaintindi ng mga subtil na bagay na maliwanag para sa iyo. Mahalaga na maunawaan na hindi lahat ay nakakamit ang parehong antas ng pag-unlad sa espiritual at na marami pa rin ang nakakulong sa mga kilos na pinamamalayan ng takot sa halip na gabayan ng pag-ibig. Sa harap ng katotohanang ito, inirekomenda na pagyamanin mo ang mas malawak na kamalayan kapag ibinabahagi mo ang iyong enerhiya at karunungan sa iba.
Hindi lahat ay handa o naising magbago, magpagaling, o maghanap ng mas malalim na pagkakaisa sa kanilang sariling kaluluwa. Ang pag-aalok ng iyong gabayang banal ay isang responsibilidad na dapat pag-ingatan ng seryoso at maingat. Kaya't mahalaga na ang iyong karunungan ay ibinabahagi lamang kapag tuwirang hinihiling at lamang sa mga pangyayari na tunay na nangangailangan nito. Maging maalalahanin na hindi lahat ay handa o kayang maunawaan o pahalagahan ang iyong presensya at ang mga kaalamang espiritual na inaalok mo. Ang katotohanan ay may ilang mga tao na maaaring maguluhan o kahit tumanggi sa harap ng mga konsepto na lumalampas sa pangkaraniwang pag-unawa. Sa ganitong konteksto, mahalaga na panatilihin mo ang isang malapit na koneksyon sa mga taong bumibigkas sa parehong dalas na mayroon ka, yaong mga nakakaunawa at pinahahalagahan ang lalim ng iyong pagkatao at ang kahabagan ng iyong tulong. Para sa mga individual na ito, maging isang parol ng liwanag, isang gabay na mapagbigay at mapagmahal na tutulong sa kanila sa kanilang mga personal na paglalakbay. Tanggapin sila ng may habag at bigyan sila ng kinakailangang suporta upang sila rin ay lumago at umunlad sa espiritual. Bukod dito, lubos na mahalaga na mag-develop ka ng malinaw at tumpak na mga hangganan. Ang kalinawan na ito ay mahalaga upang ang iyong intuisyon ay maigting na makakakilala sa pagitan ng kung ano ang totoo at kung ano ang ilusyon na nagproteksyon mula sa pagkakaligaw o pagkasira dahil sa mga enerhiya na hindi tumutugma sa katotohanan ng iyong espiritu. Ang iyong mga kasanayan sa espiritu ay walang alinlangan, isang pagpapala, gayunpaman, dapat itong gamitin ng may mataas na antas ng pag-iingat at kamalayan na laging igalang ang kalayaan sa pagpili at ang yugto ng pag-unlad ng iba. Laging tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng sansinukob. Ang proteksyong ito ay hindi lamang isang sagabal laban sa mga kahirapan, kundi pati na rin isang tuloy-tuloy na paalala na hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Pahintulutan mong ang mensaheng ito ay tumagos ng malalim sa iyong pagkatao at patuloy na magpadama ng positibong enerhiya kung saan man magpunta, dahil maglilikha ito ng mga alon ng positibong enerhiya at magdadala ng mabuting vibes para sa lahat. Kasama sa mensaheng ito ang isang panalangin para sa iyo. Panginoon, sa sandaling ito, itinaas namin ang aming mga panalangin para sa taong napaka-espesyal na ito. Naway lagi siyang isalok ng iyong maalab na pangangalaga at gabay. Naway ang mga anghel na tagapangalaga, tapat na mga sugo ng iyong langit na karunungan, ay paligiran siya ng iyong banal na liwanag, patnubayan siya sa pagkilala sa tunay na halaga ng kanyang pagkatao at buong pagtanggap sa mga natatanging biyaya na ibinigay sa kanya.
Ibigay mo sa kanya ang kaliwanagan upang makakita sa kabila ng mga ilusyon ng mundong ito, na magpapalawak sa katotohanan mula sa mga distorsyon na dulot ng mga anino ng takot, inggit, at selos. Naway ang kanyang intuisyon, ang hinga ng iyong pagkakaroon, ay laging maging isang ilaw na nagbibigay liwanag sa kanyang landas, pinahihintulutan siyang pag-ibayuhin ang tunay mula sa hindi totoo ng may tiwala at katiyakan. Hinihiling namin na patatagin mo ang kanyang pagtitiis sa harap ng mga kahirapan at kritisismo, tiyakin na ang kanyang paglalakbay ay nakabatay sa kapayapaan at panloob na kabalans. Naway maaari niyang maibahagi ang kanyang gabayang banal at karunungan lamang kapag ito ay hiniling at kung saan ito ay kinakailangan, na nirerespeto ang kalayaan sa pagpili at ang pag-unlad ng espiritual ng bawat isa. Naway ang kanyang koneksyon sa mga taong nagbibigkas sa parehong sintonya ng espiritu ay laging maging pinagmumulan ng kapwa pag-unlad at pag-unawa. Ihayag mo sa kanya na maging isang gabay na mapagmahal at mapagbigay, isang tagapagdala ng liwanag na tumutulong sa pag-angat ng mga taong nasa paligid, nagpapalakas ng paggaling at pagkakaisa ng mga kaluluwa na naghahanap ng landas ng pagbabago. Sa wakas, minamahal na pinagmulan, muling pinatototohanan namin ang aming hiling para sa patuloy na pag-ibig at proteksyon. Naway ang mensaheng ito ay tumunog ng malalim sa iyong puso at patuloy na magdulot ng positibong enerhiya at pag-asa saan man ikaw magpunta, lumalakas sa inyong walang hanggang pagmamahal at sa katiyakan na hindi ka nag-iisa. Ganap na gawin. Amen. Upang lumikha ng mas malalim na koneksyon sa nilalaman ng mensaheng ito at ganap na tanggapin ang mga biyaya na ito ay nag-aalok, inaanyayahan ka naming gawin ang isang maliit ngunit makabuluhang aksyon ng pagtanggap. Sa pag-type ng numero na 1111 sa mga komento sa ibaba, hindi lamang sumisimbolo ka ng iyong pagtanggap at pagbubukas upang tanggapin ang mga positibong enerhiyang ito, kundi nagpapahayag din ng iyong pagnanais na magpakalat ng magagandang damdamin para sa lahat ng mga taong nakikibahagi sa karanasang ito. Ang numero na ito, pinili dahil sa malakas na espiritual na kahulugan nito, ay naglilingkod bilang isang makapangyarihang paalala na tayo ay lahat na konektado sa ating paghahanap ng liwanag at positibidad. Bukod dito, tingnan ang espasyong ito bilang isang pagkakataon upang magtanim ng mga salita ng pampalakas loob para sa iba pang mga manonood na sa gitna ng kanilang mga paglalakbay, maaaring nangangailangan ng dagdag na lakas ng loob. Iwanan ang isang mensahe na maglingkod bilang isang tanglaw ng pag-asa, nagtutulak sa iba na magpatuloy sa harap ng mga hamon ng may pananampalataya at pag-asa.
Ang sandaling ito ay angkop para sa iyo upang ipahayag ang iyong pasasalamat para sa kagandahan at lakas na naninirahan sa loob mo, na kinikilala sabay sa kagandahan ng individual na paglalakbay ng bawat isa. Sa paggawa nito, hindi lamang binibigyan mo ng patotoo ang iyong pangako sa pag-unlad ng personal at espiritual, ngunit nag-aambag ka rin sa paglikha ng isang mas nagkakaisang at positibong komunidad. Sa pag-angkin sa ganitong gawain, mahalaga na tandaan na bawat isa sa atin ay nasa iba't ibang bahagi ng ating buhay. Mayroong mga nasa simula pa lamang ng kanilang paglalakbay, habang ang iba naman ay nasa mga yugto ng malaking pagbabago o maging malapit na sa pagtatapos ng isang siklo. Kaya, sa pakikipag-ugnayan, mahalaga na ipakita ang kababaang loob at kagandahang loob nang hindi iniuubos ang kasiguruhan sa iyong sariling mga paniniwala. Sa pagpapakita ng respeto sa mga karanasan at pananaw ng iba, hindi lamang pinapalawak mo ang kayamanan ng iyong mga relasyon, ngunit nag-aambag ka rin sa pagpapatibay ng mga ugnayan sa komunidad. Ang ganitong pagtanggap na may respeto at pagiging bukas ay nagpapahintulot na ang mga palitan ay maging tunay, makabuluhan, na nagpo-promote ng isang kapaligiran kung saan ang mutual na suporta ay nagtatagumpay. Sa pagkilala at pagpapahalaga sa iba't ibang yugto ng buhay ng bawat tao, ikaw ay tumutulong sa paglikha ng isang mas kasamang at maunawaing komunidad. Ito ay hindi lamang nagpapadali ng mas malalim at makabuluhang pakikipag-usap, ngunit nagpapalakas din ng isang kolektibong pag-unlad kung saan ang lahat ay may pagkakataon na magturo-turuan, anuman ang yugto ng buhay na kanilang pinagdaraanan. Sa pagtatakda ng iyong presensya sa espasyong ito, ikaw ay, sa katunayan, nagpapatibay sa iyong pangako sa mga pangunahing prinsipyo tulad ng katotohanan, pagmamahal, at kabutihan. Ang mga halagang ito, walang panahon at pangunahin, ay nagtatagal at lumilitaw sa anumang pagsubok o hadlang na maaaring lumitaw. Sa pagpapamahagi ng iyong liwanag at positibong espiritu, ikaw ay naglalaro ng isang mahalagang papel sa pagbuo ng isang mas mapagkalingang at maunawain na mundo. Ang ganitong kilos, kahit na tila simple lamang, ay maaaring magdulot ng malalimang epekto, hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng lahat ng mga taong sumasalubong sa iyong landas. Ang pagbabahagi na ito ay hindi lamang nag-iilaw sa mga madilim na sulok ng mundo, ngunit pati na rin nagpapalakas sa sanga ng suporta at habag sa pagitan ng mga tao. Sa bawat pagpapahayag mo ng mga halagang ito, ikaw ay nag-aambag sa isang kapaligiran ng positibidad at pag-asa, nagtutulak sa iba na gawin ang parehong bagay. Kaya, ang iyong aksyon ay nagiging isang kawing sa isang kadena ng kabutihan at pag-ibig, nagpapalawak sa pangkalahatang kaginhawaan at nagpapalaganap ng isang positibong pagbabago sa komunidad at higit pa. Palaging tandaan na ikaw ay napapaligiran ng malalim na pagmamahal at hindi matitinag na pangangalaga mula sa sansinukob.
Ang bawat positibong aksyon na iyong ginagawa ay hindi lamang naglilingkod para sa iyong sariling kagalingan, kundi nag-udyok din ng isang kadena ng positibong enerhiya, lumilikha ng isang mabuting siklo na nakakabuti at nakararating sa mga taong nasa paligid mo. Sa buong katapatan, ang aking nais ay ang mga salitang nasabi dito ay magkaroon ng malalim at makabuluhang epekto sa iyong puso, nag-aalok hindi lamang ng pinagmulan ng inspirasyon, kundi pati na rin ng isang pahingahan ng ginhawa sa mga mensahe ng pagmamahal at pag-asa na ating pinagsasaluhan. Tandaan mo na sa bawat sandali ng iyong araw at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ikaw ay kasama, hindi talaga nag-iisa sa landas na ito. Mayroong isang mas mataas na lakas, isang presensya na sabay-sabay na mapagmahal, mapangalaga, na nagbabantay sa iyo sa lahat ng sitwasyon. Inaasahan kong ang mga salitang iyong natanggap ngayon ay magdulot ng saloobin sa iyong kaluluwa, nagdudulot ng isang pakiramdam ng kapayapaan at kaginhawaan, lalo na sa mga sandaling ikaw ay nahaharap sa mga hamon o kalakasan. Ang koneksyon na ito sa sansinukob at ang kamalayan na ang iyong paglalakbay ay sinusuportahan at ipinagdiriwang ng mga mas malalaking puwersa ay dapat maglingkod bilang isang tanglaw ng pag-asa at isang patuloy na paalala na, anuman ang mga pangyayari, mayroong laging isang di nakikitang suporta na handang tumulong sa iyo. Ngayon, higit sa anuman, ito ang panahon upang dalhin ang apoy ng pananampalataya at pag-ibig na sumiklab sa iyong kalooban. Dalhin ang liwanag na ito sa mundo, ipamahagi ito ng bukas palad sa mga nangangailangan. Inaanyayahan kita na ibahagi ang mga mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magbigay liwanag sa mga daanan ng mga taong nasa gitna ng dilim, at maging isang tunay na instrumento ng positibong pagbabago. Naway ang pagpapala at presensya ng Diyos ay patuloy na sumama sa iyo hanggang sa ating susunod na pagkikita, patuloy na nagbibigay ng mga sandaling pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan. Amen. Naway ang panalangin ito ay magsilbing isang patuloy na paalala ng walang kondisyong pagmamahal na mayroon ang sansinukob para sa iyo at ng lakas na iyong mayroon upang gumawa ng pagkakaiba sa mundo.